Asahan mo ito sinta, ay di naman ako. Pagkat ikaw ang laman ng puso, isipan sa araw at gabi. Ikaw, shout out! Dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo.
Uya, uya, nahutdan ko.
Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Yes, Marangaw, happy Fiesta Surigao!
Jawa, grabe ka, Watsi.
Bring me! 100 pesos! Salamat, salamat, salamat! Bring me! Bring me! Sudlay! 100 pesos! Sudlay! Sudlay! Yan, yan, yan. Yan, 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 sir, yan. Tiyan. Yan, thank you so much, Sir Tian.
<laughs>
Ikaw ang laman ng puso at isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, thank you so much, kita. Ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso, isipan sa araw at gabi. Bili, oh, mga kagusok, sino may gusto mo kaon ng Bili extra, libre ra. Free taste, isa ka tao libre. 5, 4, 3, oh, doon lang libre isa.
4, 3, libre!
Libre isa. 5, 4.
Dolo! Go!
Di ba, mga dito, may labot nimo.
<laughs>
May labot sa mga silingan. Ang di silingan ra.
Oo.
Di silingan, libre isa po, pili. Uno, dos, libre isa. Libre isa, libre kaon.
Ah? Kaon, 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 kaon.
Sponsor by Inahan ko.
Inamol, ina. Bul.
Ina mo.
Dawar inahan ko.
Sponsor by Ina mo. Libre isa. Isa, sabi ko sa tao, libre. Libre. Only rice. Sabi ko sa kaon, libre na.
Tawalon.
Dili kaon, mo kaon. Kaon diri. Kaiba si Kagusok. Ikaiba si Kagusok pag dinner. Sino way mo duol? 10 count. 9, 7, 6, 5, 4.
Kuya, libre ra, libre ra. O, sabi mo kaon sa ito.
Gusto mo ba, si Basi? Gusto mo atbang na magkaon ko man? Magdita ko man, one on one. Sige na. Ya, ano mo? Ya, may musugot. Why musugot? Why musugot sa ato pa challenge? Bring me! Ang warta.
Ayan na, haman.
Sige, kuha.
Bring me. Uy, jawa.
Wala ko sisiyo na ko 100.
Uy, jawa, takuha mo na.
Basta tagawiran mo.
Ah, dyan, dyan. Sponsor ka 100. Sponsor, sponsor. Oh, kakabutan. Kaya ka, sponsor 100. Eh, ano to? Ano to? Oh, sponsor by.
Sponsor, bring me.
Bring me. 100 kay Papa, bring me ta. Tawa kabuutan. Kini na owner sa kagay kabuutan.
Da, i-promote ila, i-promote.
Stall 19, ah, 19, 164.
Ina mo.
Hindi, mapabring me pa ka sa imo. Bring me! Extra napkin! Napkin, napkin!
Four.
Three! Ulo. Napkin, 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 extra.
Ato na, ato.
O, sabi na. Ate na, okay, sorry, bye. Ah, ala, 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 isa. Oh, butang, butang, butang. Sige, sige, sige. Salamat, salamat, sponsor.
Salamat sa sponsor.
Ina mo. Shout out, ina mo.
Salamat sa sponsor Ina mo lechon.
Thank you, thank you.
Ina mo.
Dahil sa stall 90, 164. Salamat, salamat. Kanta siya, kanta, kanta, kanta.
Kini inibig kita, inibig kita.
Oh, may tono.
Na.
Oh, may tono.
Yawa, asa to? Kalimot.
Bahala kay tono.
Maghanap po ng kalingawan, ma'am. Mintera. Pwede ra.